Oh, anong...
So, i-subscribe niya si Kuya ha.
Ay, may nahuli. Nako po, si ate pala. Nako po, te, ba't ka kasi sa bike lane dumaan? Alam mo naman bawal dyan. Niligaw ka ni Waze. Huwag kang magtitiwala kay Waze. O, ayan si Paps, dumaan din sa bike lane. May nanghuli dyan sa dulo, Paps. O, ayan, huli si Paps. O, huli. Maluwag naman kasi dito, wala naman traffic. Eh, ba't kasi kayo dumadaan sa bike lane? Alam mo naman bawal. Ayan pa si Paps, oh, may angkas pa. Nako, Paps, dyan sa dulo may nanguhuli dyan. May traffic enforcer na dyan. Huli ka dyan. Oh, sabi ko na nga ba, eh, ayan oh. Nahuli si Paps. Oh, tubos kayo ngayon. Sabagay, kung marami naman kayong pera pantubos eh. Alam niyo naman kasing bawal, dyan kayo dumaan. Ibig sabihin, marami kayong pantubos.
Yan mga idol, pakita ko nga pala sa inyo. Ganito ang eksena dito pag walang bantay. Yan, diba? Yan sila sa bike lane dumadaan. Sumalubong na yung bike. Yan, jeep. Bike, yan, tama. O, jeep uli. May bike. Ayun, may jeep uli. Ito yung mga eksena dito pagka walang bantay. Lalo pag traffic dito. Yun, meron namang ano yun, U B Express. Van. Yun, jeep uli. Pag traffic kasi dito, dyan sila dumadaan sa bike lane. May eksena, oh, may taxi. Motor uli. Traffic kasi dito eh. Kaya doon, mabilis silang dumaan. Ayun, may U B Express. Oh, may taxi. Yan yung mga eksena dito pagka traffic. Lalo pag walang bantay. Yan talaga dumadaan sila kasi mabilis. At ito naman ang eksena pag may bantay. O, di ba? Yan, yung mga bantay, ang dami. Ang dami nila. O, wala, walang dumadaan kahit isa. O, di ba? Naglaho sila parang bula. Nasaan na kaya sila? Tinangay na ng hangin o kaya wala na talaga. O, di ba? Pati bike, wala na rin.
Oo, saan punta? Oo, saan punta? Grabe naman yun, hindi ako napansin. Oh, ano nangyari dyan? Nag Nalibutan na. Mga snatcher siguro.
Naku po, kaya pala traffic. May na-aksidenteng kotse dito. Sa may Boni, Sulay. Kaya pala traffic kanina, ang haba, abot dun sa may Magallanes. Ang aga-aga, may aksidente pala dito. Naku, ingat, ingat, ingat lang, baka inaantok pa to. Naku, hinila na. Yan, may tatawid, pagbigyan namin. Sige po. Uy! Uy! Eh, grabe naman yun. Alam niyo naman may tatawid, saka pedestrian lane yun. May mga bata pang tatawid. Yun mga idol, parang uulan yata. Dito nga pala tayo sa may Guadalupe. Uy, hinuli si Pop. Ah, paikutan siya doon ng mga traffic enforcer. Ano kayang violation niya? Baka dumaan siya sa bike lane. Oh, ito, meron din. Nandito rin sa bike lane, hinuli din. Oh, ito, meron din dito. Ba't sila hinuli? Ang dami naman nila. Anong meron? Sila hinuli. Anong mga violation? O baka pinara lang. Ay, hindi natin alam. Naku po, yari na. Naku, akala ko ako yung tinuturo. Kotse pala, pinagtatalunan nila kung hybrid eh. Ito po, yung truck na to. Ang laki naman ito. Huli ka talaga. Ang laki mo eh. Bawal ka dito sa ganitong oras. Yan naman si Idol oh. Mahal na mahal yung bike niya. Hindi niya sinasakyan. Talagang inaalalayan lang niya. Ayan, dapat. Ganyan dapat. Kailangan mahal na mahal mo yung gamit mo para tumagal sa'yo. Di ba? Parang pagmamahal lang yan. Ingatan mo para tumagal din kayo. Oh, ano nangyari sa'yo, Paps? Ba't natumba ka? Ako, tulungan mo. Yeah, dyan din ako. Diyan lang. Okay, sige, salamat. Oh, yun na si Pap. Grabe ang harurot ni Pap. Tinawag lang. May nakalagay naman kasi dyan na no right turn. Ba't lang kasi kayo pumasok? Alam niyo naman bawal dyan eh. Kung sa ibang lugar yan, sigurado yan, huli kayong dalawa. Buti na lang, mabait dito, kaya ride safe.